300 lang dati.
Ngayon, hindi, ngayon bababa siguro ito dahil mga wala nang leak-leak yung mga yan. Wala na nga yung mga leak eh. Sila ano.
Wala rin naman leak sa akin.
Bakit pinalitan yan?
Ayan o, naka-auto na lahat
Ha?
Bakit pinalitan?
eh.
Palitan talaga nila kasi ano, yung
Meron na lahat yan, gumagana na.
Ah, magkano na?
malaking tubo. Malaking tubo ang nilagay nila.
Oo, malaki yung bago.
Wow, hindi na tayo mawala ng tubig niyan.
Oo, ganun.
Hindi naman.
Bago.
Kaya talagang pinalitan.
Fiesta. <laughs>
Napakarami dito. 83 na yung isa, oh.
Bakit?
Hindi, minabero nila, kabisado.
Hindi. Wala lahat yan. Bago inanuhan nila, ninamberan una. Sa akin nga, tama eh.
Kabisado nila.
51 eh. Ito, oh, 51.
May tubig na.
Wala pa. Wala pang tubig. Nag-ipon naman ako eh. Pero tatapusin daw nila ngayon yan.
Oo.
Tapusin daw nila ngayon yan.
Diyan yung makikita ngayon kung may leak.
Mm.
Patayin nyo lang, pabuksan nyo rito.
Ah, bago yung hose ko eh.
Ang ano nila.
Pag umiikot, may leak.
Oo.
Kita na, no? Hindi na sila mahirapan, no?
Oo. Ayan, pag tuwid na, gaganyan ka na lang. Kailangan yan, may susi na eh. Kasi baka mamaya iba ang bumubukas. <laughs> Di ba? Ganyan di ba dati? Hindi naman sa kanila, binubuksan nila eh. Kasi akala nila sa kanila.
Ay, matatanda. Tanda na kayo yan.
Kailangan may kandado.
Sa'yo, may leak ba sa inyo?
Wala 129. Dalawa yun na.
Dalawa? O, binablog kayo ni ate.
So, syempre, mga idol yan eh.
7-7. Hi guys!
Welcome to my guys.
Wash out ba? Wash out guys.
Sumunod.
Tanong mo.
Di pa?
Tanong mo kung tatapusin nila.
Sinalis, nakita mo na sa'yo?
Una mo, gumagana nga eh. Patay ko nga sana eh.
Gumagana na?
Oo.
Ikaw naman, gumagana na. Papatayin mo yung iba. Gusto na magkatubig.
Kung may tagas.
May tagas? Saan? Kasi yung iba dyan, na-repair na namin. Yung mga tumatagas.
Daming tanggal dito eh, no? Sa ilalim, no?
Yung nandun lang, Na-repair namin.
Sa gabi.
Ay, dyan?
Nakita nila Oo, nakita nila.
Dito? Ay, dito.
Anong tanggal?
Sisementohin ba yun? Hindi.
Hindi, yung mga ano, mga tagas ba?
Ah,
Yan ano, yan, yung mga basa dyan.
Inano na, inayos.
Oo, inayos na nila lahat. Ito wala na, oh. Baka nagkakaproblema na lang dyan. Halimbawa, mga taga ron. Pag ganun na buta.
Sisementohin niyo ba yan? Sisementohin niyo ba? Naku, patay. Yan ang mahirap.
Hindi makalis. Baka may balak pa yata ikaw magpasimento eh.
Hindi ang mahirap niyan kasi hindi mo na makita.
Yung simento na ayusin nila. Magandang maganda yan bago ano. Ito kasi oh, tatanggalin.
Dapat kasi.
Dali na, dali na. Tatanggalin ko lang itong mga ano na.
Alam ko nakasakay ka na.
Tanggalin nga muna natin ito.
Sino?
Galing sa may.
Teka lang, tapusin natin to.
Saan ba pupunta yan? Saan ba pupunta to?
Withdraw nga kami.
Wala laman dyan, 7-Eleven.
Mukhang malaking mawi-withdraw mo.
Putik na yan. Kasamahan ko lang si Pre. Dalawa kami pipila.
Walang kamatayan.
Oo, makain pa yan dyan.
Walang kamatayan pagbe-best friend yan.
Hindi naman mag-best friend. Huwag natin sabihin ganun.
Ayoko ng best friend, masasaktan ka.
Kaya nga, tama na yung ano-ano lang.
Ana-ana lang.
Oo.
Neutral lang.
Mahirap yung magsabi ng ano eh.
Aray ko. Kasi mag-best friend ka, pwede ka murahin eh, di ba? <laughs> Ah,
Pakipatay mo. Pakipatay mo nga rin yung number 14.
Nag-utos ka pa. Virgin na virgin!
May butas. May butas kasi.
May butas sa'yo?
May butas tayo, may butas sa akin. Ano ka ba?
Ang butas.
<laughs> Ay, yung akin.
Butas na butas?
Oo naman.
Aw.
Edad ko 56, di ba butas?
<laughs> 56 daw, di ba daw butas?
Oh, wala na raw tagas. Liz, wala na raw tagas.
Wala na tagas, tuyo na.
Wala talagang tagas kay tuyo na to.
Liz, yung butas mo raw, wala na tagas, oh.
Wala na daw, tuyo na.
Wala na nga tagas talaga yan. Ano ba yan?
Wala na.
Natuyo na daw.
Parang tuyong-tuyo.
Natuyo na.
Yung butas na, barado na. Ay, ano na, sarado na.
Wala. Ay, oo pala. Wala na yung sa amin. Paano pala kung ipabalik ko yun sa akin? Anong number yun?
Ay, tinanggal na dyan?
Ang tanga mo naman.
Ay, oo, tanggal na.
Nandyan pa rin yan.
Ala, magpakabit kayo ulit.
Balak ko mapalit sana ipa, ano nga.
Ay, ba't di mo tanong?
Ayan, matanggal dun, oh.
Ay! Yung mga putol,
Oh, yung mga putol.
Putol pa rin.
Hindi nga, anong number kaya yun?
Putol pa rin. Babalik yun.
Titingnan nyo, yung may mga
may meter number naman kayo eh.
Ayaw, may metro.
Dali mo.
Bayaran mo na kasi magkano babayaran mo?
10. Ano yun? 9. Ipapabal, ano ko pa ng ano.
Eh, bakit marami pa, oh?
Hindi, pinalitan yata.
Di, ah? Yung pa rin, eh.
Ay, dito pa yan, oh. Ito pa, oh.
Ah, oo.
Hindi, siyempre lilipat din nila yun. Nakaabang yan eh.
Kaya nga. Hindi, titignan ko na lang doon sa ano.
Anong kinagalit mo?
May medyo ang pangit ka, pangit ko.
<laughs>
Huwag naman, mukha akong unggoy.
May number yun.
Ah, nandyan pa rin kahit putol.
Oo.
Natural. Nandyan pa rin kasi pwedeng bayaran yan eh.
Andyan pa rin kahit putol. Pero yung tuyo, wala nang tagas.
Bigyan mo ng resibo para may turo.
Tuyo. Wala nang ano.
Pero yung may tulo dyan, wala nang tagas.
Yung...
Yung natuyo na.
Pero yung butas, sarado na.
Wala nang tagas. <laughs> Kasi tuyo na.
Wala sila?
Don, wala si Arnel. Ang andon si Julina.
Si Carl. Ano si Carl?
Andon.
Ano sabi? Ano sabi ni Carl?
Wala eh, andun mama niya eh.
Di ba, video ko to si Kuya.
Oh guys. Oh, nakapit kayo mayati.
Hi, guys. Hi naman kayo. Shout out kayo dyan, oh.
Wala na ba?
Ano ba? 50% Junibar? Limbo lang daan. Huwag mo nalagyan ng ano, ate, no? Limbo, ah. Ay, ang ganda tingnan sa ano. Sige na naman yun.
Yung iuwi agad kita ko ito, hanggang wala kayong pinila.
Bali, dudong na lang kagad. Vlog si ate, ano?
Butas agad yan.
Si ate, no? Sige, kaya magaling ate. Dipor.
Ang marami dyan. Oh, ipasa ni ate sa Maynila, penalty. Huwag mo yan ipapasa sa Maynila siya. Penalty yan. Oh, tag 20 million te.
Ano yan? Tag 20.
Oh, hindi sila naka ano eh. Naka-safe yan.
Teka na, gagabi na tayo.
Buuhin ko to isa.
Ito yata yung sa amin, eh. Hindi pa, ito yata yung sa amin, hindi pa napalitan, oh.
May meter number ka, nandiyan.
Kaya, ay, dalawa pala hindi napalitan pa, oh.
Yun pa rin. Hindi pinalitan yung mga metro.
Tatlo.
Ano yung mga putol?
Yung mga metro hindi pinalitan.
Yung putol-putol pa rin.
Ah, syempre natural, alam nga namang swerte mo naman.
Kaya nga.
Kaya na 10,000, porque naglipat, lugi.
Sabi yung butas, barado na.
Hulog-hulugan na lang.
Ayun, syempre.
Wala nang tulo.
Baliw pa talaga.
Yung butas, wala nang tulo.
Resibo lang po.
Report? Report. Oh.
Ito para i-short video ko.
Saan nyo tayo? Saan nyo?
Hindi ko alam. Numero eh.
Saan ba yung host nyo?
Magkatabi tayo dyan.
Resibo lang tayo, resibo. Ano, bill.
Ito lang daw.
Yung bill lang. Para malaman natin.
May meter number yan eh.
Oh, meter number.
Ba't di mo tinignan yung number kahapon, kuya?
O, para ituro na nila habang nandito pa.
Yung number kahapon yung tinignan?
Lahat isang sinulatan.
Yung tinandahan.
Hindi ko naman tinanong. Nandito ako kapon.
Number 14 ako eh.
Ha?
Yung pinakadulo naman doon.
Ay, doon.
Pinakadulo. Kaya alam ko yung pinakadulo na yun, akin.
Yung pinakadulo kasi nandito.
Yan, resibo lang yan.
Kaya pakita ko sa'yo kung nasa.
Ito, pahila doon pagputol ko. Okay. Dito. Siya lagi hapon.
Na?
Gabi? Ay, nagpalitan na sila.
Yan, sa loob. So, 50.
Ito sa'yo, di ba? Puti.
Teka lang, i-capture ko yun.
Uy, tama na yan. Tayo na, mag-withdraw kami.
Tara na, let's go. Bye-bye.